Nagsisimula ang drama sa ating pangunahing bida na si Haon, nasa kanyang silid. Tabi-tabi ito ng kumot, ngunit kalaunan ay itinaboy niya ang kumot at tumingin sa labas. Nandun si Sunny at ang tiyuhin niyang si Jake, O.A., na nag-aalok na ihatid siya sa school, ngunit ayaw ni Sunny. Napansin din ni Haon na may maraming S Lines sa ibabaw ng ulo ni Jake, palatandaan ng kanyang maraming sexual relationships. Bigla, nakakita si Hyun ng isang babae sa kalapit na gusali, si Sumin, na naninigarilyo. Nakita ni Sumin si Hyun pero nagtago si Haon. Pagbalik ni Hyun sa loob, nanonood siya ng Ahi sa isang serye, napapansin niya kung ilang S Lines mayroon ang isang tao. Paliwanag niya na may mga bagay sa buhay na hindi dapat makita ng tao, pero nakita niya. Lumaki siya na may kakayahang makita ito mula pagkabata. Naalala niya ang isang eksena noon, nakatingin siya sa ama niya, na may apat na S Lines, at may isa na konektado sa kanyang aunt, na nagpapahiwatig ng relasyon nila. Hindi noon alam ni Hyun ang kahulugan ng mga linya, kaya iginuhit niya. Nang makita ng kanyang ina, napagtanto ito at pinatay ng kanyang ina ang kanyang asawa sa isang patalim. Nasaksihan ni Haon ito. Habang lumalaki si Hyun, natutuhan niyang delikado ang makita ang mga S Lines, posibleng mauwi sa kamatayan. Kaya naglokinan siya sa silid niya upang walang mamatay dahil sa kanya. Sinubukan niyang patayin ang sarili, tumulon mula sa bubong, bitayin ang sarili, o magsaksak sa pulso, pero bumabalik siya sa buhay, muling naghihilom, na parang may naglalaro sa kanya. Sa kasalukuyan, sinasabihan ni Hyun ang sarili na kahit ano pa ang mangyari, aalamin niya kung sino ang nasa likod nito, gusto niyang malaman kung may iba ring nakakakita ng S Lines, at kung paano siya mabibitawan sa sumpang ito. Nandoon din ang chart ng kanyang S Lines. Kasabay noon, tumunog ang doorbell, si Sumin. Nagdala ng prutas si Sumin kay Hyun at inabot pero hindi binuksan ni Hyun ang pinto. Iniwan lang ni Sumin ang prutas sa labas. Pagkahipa ni Hyun, kinarga niya ang prutas papasok at kinain sinimulan. Susunod na eksena, nakaparada si Jake malapit sa police station, hindi sinasadyang nasagasaan ang isang sasakyan. Nagpapakumbaba siya sa kasama, at naging biro pa kayong tinutukso siya. Nabanggit din ni Jake ang pag-aalaga niya sa pamangkin niyang si Sunny. Humirit ang isa sa kanya na magpakasal na para hindi na niya siya alalahanin, napatawa silang lahat. Sumunod, nakikilig si Jake sa isang babaeng kasamahan.
Binanggit niya ang nalalapit na kasal niya, imbita siya, tumanggi si Jake, pero pilit siyang inudyukan ng babae. Sa school rooftop, binubuli si Sunny ni Hang at ibang babae, sinuntok si Sunny at pinagbantaan dahil tumawag sa kanyang uncle, utang daw. Pagkatapos, kasama ni Jake ang kasama niyang si Dongi sa isang apartment na pinagbintahang pinatay ang babae. Inutusan ni Jake na alamin ang love life ng biktima. Lumabas na may dumating doon na food delivery na naka-helmet, manlalaro sa investigasyon. Sinabi rin ni Dongi na nakipag-break daw ang biktima isang taon na ang nakakaraan, at gusto malaman kung sino ang lalaki. Nasa bahay si Hyun, nanonood ng balita tungkol sa biker na pumatay ng babae. Napansin niya ang isang S-line sa biker, na nakakalito, dahil normal ang maraming linya, pero isang linya. Mapanganib. Nakita rin niya sa labas ang biker na may helmet at isang linya na sumiklab ang tensyon. Sinubukang tumawag sa pulis ngunit patay ang baterya ng phone, dahan-dahan niyang sinaksak ito sa charge. Dumating ang biker sa bahay ni Sumin. Kinuha ni Hyun ang phone at tumawag sa pulis, pero nalaman niyang sila pala ni Sumin. Patsada. Sa school, kinukuha ni Hang ang love letter ni Sunny sa locker, mabilis niyo nang binabasa. Uwi na si Jake, nakita si Sunny sa bahay, humingi ng pera, pinatawanan niya ang abo. Nakita niyang may pasa si Sunny pero walang paliwanag. May tawag si Dongi kay Jake, may tumawag mula sa apartment, MPC kong bike man, at ibinigay ang room hash. Pumunta si Jake kay Hyun na hindi pa rin bukas ang pinto niya, napansin ang maraming S Lines ni Jake. Pumutol lang si Hyun, sinabi daw misunderstanding lang ang pinag-usapan. Ang mas nakabahala, guro siya at hindi pumapasok. Bumiksi si Hyun at sumara ang pinto. Habang gabi, umiiyak si Hyun sa loob, napansin niya ang biker na bumababang hagdan. Nasa labas naman si Sunny, sinusubukang nakawin ang purse ng tao, failed. Nakita mo na kaya dahil sa utang. Samantala, nakita ni Dongi si Jake na sinasaliksik ang ex-boyfriend, si Jong, dating teacher. Nakilala ni Jake ang kanyang ama, sinubukang magpakamatay sa ospital, sinagip ni Jake. Nagpunta si Dongi sa kwarto ni Jung at nakakaramdam ng kakaiba, tumawag, may tumakbo na lalaki at tinali siya. Isang helmeted guy ni Jung humakbang patungo kay Sumin, natakot si Hyun. Sinubukang tumawag sa pulis pero wala ang phone, kumuha siya ng patalim at lumabas, bumagsak ang salamin at nawalan ng malay, inahawahan ng imahe ng kanyang ina. Lumalapit ang helmet guy, may maraming S Lines, at binugbog si Sumin. Nakarating si Hyun at isinugod ang sarili sa pag-iisip, nagtataka kung hindi siya mamatay. Tinalian ng patalim si Jung, at niyapos ng wakas ng bala ni Jake, namatay si Jung na sinasabi na habang siya ay mapapatay, nawawala na ang mga linya.
Dumating ang mga pulis at ambulansya. Nakita ni Hyun ang katawan ni Jung, nagtataka kung nakita rin niya ang S Lines dahil sa salamin. Ibinalik ni Jik ang salamin kay Hyun at nag-alok na dalhin siya sa ospital, ayaw niya. Dumating si Sunny at nagtanong kay Hyun kung bakit nakasunglases sa gabi. Kinilala ni Jake, pahiya, na hindi sila magkakilala. Umuwi si Sunny, humihingi ulit ng pera, sabihan siyang iin, idinagdag niyang kaibigan daw noon si Haon na tumakas nang patayin ng ina nila ang ama niya. Nag-isa si Haon at sinabing siya ang unang nakakontra sa isang sakit. May text mula sa unknown contact, nasasaksihan ko ang mundo mong nakikita. Puntahan mo ang high school. Abangan sa episode 3, airing Friday. Tapos, pakisubscribe na rin sa channel para sa karagdagang drama recaps.